away ko kausapin mo. No, anak. Ay, huwag mo ako ito hindi Remember, man. ikaw yung tumulong sa akin makakuha ng screenshot. No, ikaw ang tumulong? Ikaw ang kalaban ko. No. Remember. Shut the don't f*** up! Don't say that word, honey. Come here. Eh? Makawakawakan. No. Please, behave. Not gonna behave to you. Don't be rude. In front of You're the rude! No! no. So you're you're the, one. the one! I love you. Don't freaking touch me. Hindi na kita makakatanda mo yan. Why? Tulad ng, tulad yung mula ng away. No. Alam mo, si daddy mong nagloko. Ikaw nang simula. Di ba usapan natin yan bago ako Wala akong mga Usapan natin yan bago ako Ikaw ang may kasalanan. No. Wala akong ginawa. Ikaw may kasalanan. Tandaan mo yan. Wala akong ginawa. Ikaw may kasalanan. Ikaw may kasalanan. Huwag ka makakat na marilis ka. Si daddy mo ang... Ikaw

Si daddy mo nagkaroon na anak. Wala ka tayo magkapag-acting acting dyan. no. Ka. Siya yung nagluko. Siya yung nagkaroon ng bakit bumakalaan. Bakit? Anong nangyari sa iyo? Nag-brainwash ka na nila. Hindi ako nag-brainwash. No. Ikaw ang nag-brainwash sa akin. Hindi. Hindi. Maraming ka! Hindi ganun yung usapan natin. Alam mo, nauwi ako ng May. Alam mo, pinakita ko yung maleta ko sa'yo. Pinakita ko, nag-usap tayo sa kanilang dalawa. Pumayag ka. Pumayag ka. Sabi mo, Ano ka? Yeah. Bakit ngayon? Ano ka niya? Mahimik no. ka. Nung, nun, nun, no. no no dyan. No, anak. Ikaw, may kasalanan na. Wala. Wala akong ginagawa. Itinagawa Hindi mo ako ng isa. No. Hindi mo ako ng Mahal kita. Mahalimik ano ka. Hindi mo ako mahal. Sobrang mahal kita, anak. Ito ko wakawakan. No. No, no, no. Kadal, wag. hindi mo. The way And you talk. ka. The way you talk. Wala akong pakit. Hindi ka ganyan dati, anak. Napakabait mo. Napakabait mo. alam mo. Ano din ako na pray fast? Ikaw lang di Ako lang yung totoong nagmamahal sa iyo talaga. Ano to? Ako lang. Ako lang. Wala di ko to. Tanda mo. Mananahimik ka hindi. Walang makakapantay sa pagmamahal ko. Siya. Tingnan mo yung sakripisyo ko sa iyo. Sakripisyo ko sa abroad para sa si inyo ni daddy mo. Ano? Wala wala kita ni Daddy. Walang kinalamit sila doon. Tapos mo kay Mami Lord, eh simula upload sa ka, sa akin? Shut! Three years and five months kita iniwan sa kanya, anak. Wala akong pake! Three years ako. old, iniwan mo ako! Nandun ako para mo sa Wala si akong pake sa'yo! Kailangan mo. Wala akong pake sa'yo! Ikaw! Siya, Ikaw! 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 Ikaw!